Teka, teka. Isang libo lang yung multa nung nahuli, tapos naging thirteen thousand nung tutubusin na? Paano nangyari yun? Hi class, it's me again, Ser Da. Welcome to my informative vlog. Ganito kasi yan, pwedeng bumaba o tumaas ang multa na babayaran mo kapag ikaw ay hinuli ng L T O enforcer or any L T O deputized officer. Nakasaad kasi sa L T O Memorandum Circular B P T twenty ten fourteen seventeen, streamlining the procedure in the adjudication of apprehension cases and disposition of all resolved cases, including the manner of apprehension in traffic violations requiring impoundment of motor vehicle. Uh, haba ng title. Sa haba ng title na to, alam ko nakaka-boring, pero kailangan nating maintindihan. Ipapaliwanag natin sa pinakamadaling paraan. Ang L T O ay mayroong tinatawag na Traffic Adjudication Service or T A S. Sila ang tumutukoy kung tama ba ang huli sa iyo ng isang traffic enforcer sa kalsada. Halimbawa, tinikitan ka ni traffic enforcer na ang nakitang violation niya lang sa iyo ay not wearing seatbelt, which is ang multa is one thousand pesos. Pero hindi nakita ni L T O enforcer ang gamit mong sasakyan habang ikaw ay nagmamaneho nung time na ikaw ay nahuli ay unregistered pala. And during the time na nagpunta ka sa L T O office para tubusin ang iyong lisensya, nakita ng Traffic Adjudication Service Officer na ang minamaneho mong sasakyan ay unregistered. So, imbis na magiging one thousand pesos lang ang iyong multa na babayaran, ay magiging thirteen thousand pesos. Oops! Bago ka mag-react. Kasi ang bayad sa multa ng unregistered motor vehicle is ten thousand pesos. At ito ay considered as reckless driving. So ang multa ng reckless driving is one thousand pesos. So magiging twelve thousand pesos siya. So paano siya naging thirteen thousand? one thousand for the initial violation of not wearing seatbelt, ten thousand pesos for the unregistered motor vehicle, plus one thousand for reckless driving. That is a total of thirteen thousand pesos. Kaya make sure na bago ka mag-drive sa kalsada, siguraduhin na kumpleto ang dokumento at updated ang rehistro ng iyong sasakyan. Ako nga pala si Ser Da. Always remember, road safety matters. Educate, not tolerate. Ano pang hinihintay mo? Ipagkalat mo.